Mayor Sumbo, ikaw ang hinahangaan namin. Ito, i-educate ko kayo kung ano talaga ang karapatan namin na mga katutubo. Sa simpleng karapatan ng mga katutubo, iyan ay napaloob sa RA 8371. Ang RA 8371, yun ay na-implement ng 1997 IPRA Law. So, ang IPRA Law is created by the Republic of the Philippines para mahawakan, no? Para mahawakan nila o ninyo ang karapatan ng mga katutubo. Pero hindi ninyo dapat kimkimin. Kahit man ganon na ang 8371, eh yun ang pamamaraan para mahawakan ninyo ang mga katutubo, pero dapat naging loyal, naging honest kayo. Na dapat itinuturo at ini-educate ninyo o i-apply ninyo sa inyong mga kaugalingon ang nasa ilalim ng batas ng IPRA Law. Iyan ay ang four bundles ng karapatan ng mga katutubo. So ano-ano nga ba ang karapatan ng mga katutubo? Una dito, ang karapatan sa mga lupang ninuno. So ano ang ibig sabihin ng karapatan sa mga lupang ninuno? Pagka may bibili ng lupa o merong gusto, nagkagusto sa lupa, dapat iniimbestiga ninyo muna yung lupa na yan, kung sino talaga ang unang tumira dyan, para hindi magkakaroon ng kaguluhan katulad ng nangyari ngayon sa Malapatan. Nagkagulo ang mga tao dyan, kaya pumasok ang tribal court dahil na rin sa paghingi ng tulong ng mga residente dyan para lang maayos ang mga kaso na hindi ninyo hinarap, na hindi ninyo binigyan ng kaayusan. Kinampihan ninyo, hindi ninyo pinagsalita yung mga estranghero na bumili diyan ng lupa na hindi naman nakipag-usap o hindi naman bumili doon sa totoong nagmamay-ari sa maong lupa na yan. So ang karapatan ng lupang ninuno, tinanggal na ninyo. Kayo dapat ang nag-educate yan sa mga tao, pero hindi ninyo ito ginawa sa mga sarili ninyo. Pangalawa, karapatan sa sariling pamamahala. So kaming mga taga-tribal court, tinayo namin ang tribal court sa sarili naming pamamahala o ang tinatawag na self-governance empowerment. Yun ang tinatawag na self-governance empowerment. Yun ang pangalawang karapatan ng mga katutubo o mga tribo. So ang Lumad Blaan Tribal Court, yan ay nagtayo ng self-governance empowerment, not under the temporary management o hindi kami under sa political structure, no? Di kami under sa political structure. So, Para malaman ninyo, Mayor, wala kayong karapatan magreklamo. Wala din kayong karapatan magpatawag sa amin kasi ibang gobyerno kami. Mas taas pa kami sa gobyerno ninyo. Pero nirespeto namin kayo. Humingi kami, sumulat kami sa inyo para ayusin ninyo ang problema ng mga tao sa nasasakupan ninyo. Pero anong ginawa ninyo? Kami ang siniraan ninyo. Pangunguha og baboy, pangunguha manok. Yun ang issue ninyo. Modus. Yun ang issue ninyo, pero walang katotohanan yung mga pinagsasabi ninyo. Number 3, karapatan ng pantay-pantay na batas o social justice, no? Karapatan ng pantay-pantay na batas o social justice, sabi dito, na walang diskriminasyon. Pero anong ginawa ninyo? Dinidiscriminate ninyo, minamaliit ninyo, tinatapak-tapakan ninyo, hindi ninyo pinakikinggan ang hinanaing ng mga katutubo na nasasakupan ninyo dyan sa lugar ninyo. Kaya yun ang dahilan kung bakit pumasok ang Lumad Blaan Tribal Court para matugunan ang hinanaing ng mga katutubo dyan sa mga kalupaan dyan. Pang-apat, karapatan ng mga IPs upang protektahan ang kanilang mga kultura at mga tradisyon at mga institusyon at sinaunang tradisyon. Yun ang mga karapatan ng katutubo. So ano ang karapatan ninyo? Pigilin ang mga katutubo. Kayong mga taga-lokal na gobyerno, wala kayong karapatan pigilin ang mga katutubo dahil ang mga katutubo may mga sarili silang gobyerno, may sarili silang batas. Hindi pwedeng i-under ninyo ang mga kawawang katutubo. Dapat irespeto ninyo ang mga katutubo, pakinggan ninyo ang mga katutubo, lalong-lalo na doon sa mga katutubo na walang alam. Dapat ini-educate ninyo, dapat tinuturuan ninyo sila sa kanilang mga karapatan. Hindi lalo na ninyo sila tinatapak-tapakan. Sila na ang nagmamay-ari ng kalupaan, sila pa ang pinalalayas ninyo. Nasaan ang mga puso ninyo? Kayo, ginawa ninyong pera ang mga pag-aari ng mga katutubo, ginawa ninyong pera. Ginawa ninyong pera ang kanilang mga tirahan, ang mga kawawang katutubo. Kapag nagreklamo sila sa inyo, nagbibingi-bingian kayo, hindi ninyo pinakikinggan. Ngayon, meron Lumad Blaan Tribal Court na handang tumulong, handang makinig sa mga problema ng mga katutubo dyan. Kinontra ninyo, inalipusta ninyo, minamaliit ninyo, sinisiraan ninyo.
Mahiya naman kayo, Mayor. Tribo ka pa naman. Nasaan ang puso mo bilang tribo? Dapat nga, kasama ka sa apat na bundle na ito. Itong apat na bundle na karapatan ng katutubo, para protektahan ninyo ang mga katutubo, pantay-pantay na balaod, karapatan nilang mamamahala. Dapat nagkakasundo yan. Ha? Dapat nagkakasundo yan. Meron tayong equal na pagkakasunduan. Kung meron nagkakasala sa gobyerno ng katutubo, dapat tayong mga opisyal, opisyal ng lokal na gobyerno at opisyal ng mga katutubo kagaya namin, dapat tayo ay nag-uusap na ang taong ito ganito, ang problema na ito ganito, ano ang mabuting solusyon para dito? Hindi kay naninira kayo. Dapat hindi ninyo sinisiraan. Hindi ninyo sinisiraan si Bai Maya kasi maganda ang layunin ni Bai Maya, ang tumulong. Dapat nga nagpasalamat kayo kasi nababawasan na ang mga problema ng mga katutubo sa mga lugar natin, sa area natin, lalong-lalo na dyan sa Mindanao. Pero ang ginawa ninyo, tinatapakan ninyo, siniraan pa ninyo, nagsasalita kayo sa media, lalo na yan sa Radyo Bombo na yan. Dinapigan kayo na hindi naman totoo yung mga pinagsasabi ninyo? Anong baboy na pinagsasabi mo? Problema sa yuta? Ginawa mong ano, maglilimos ng baboy at saka manok? Problema sa yuta, ginawa mong modus? Kami nga dapat nagsasabi sa inyo na modus ang pagbebenta ninyo sa mga lupa dyan na hindi ninyo inaayos yung mga tao dyan. So sana, Mayor, marinig mo at makita mo, mabasa mo, mapanood mo rin ang bidyong ito. Ang layunin ng Lumad Blaan Tribal Court ay ayusin ang mga pang-aapi ninyo. Lalo na kayong mga opisyal, pang-aapi ninyo sa mga mangmang na katutubo. Ginawa ninyo lalo silang kawawa. Instead na tulungan ninyo sila, instead na pakinggan ninyo ang kanilang mga hinanaing, ang kanilang mga problema, pero kayo na mismo ang nagyatak-yatak, kayo na mismo ang nagbiay-biay, ang umapi sa mga kawawang katutubo. Kaya ang mga katutubo nadi-discriminate, lalo na silang nawawalan ng pag-asa, lalo na ang mga kabataang tribo. May pamilya ka pa naman sana, Mayor. May mga parente ka, may mga kamag-anak ka, may mga pamangkin ka, may mga apo ka sa darating mga araw. Huwag mong hayaan na gagawin ng iba ang ginawa mo ngayon sa iyong mga kadugong tribo. So, Itong video ko na ito, sana mapakinggan ninyo ulit ang susunod pa na mga video para sa pagsagot namin sa lahat ng aligasyon na ginawa ninyo doon sa problema sa Malapatan na ang sinabi ninyo, inangkin namin ang buong Malapatan. Hindi totoo yan, Mayor. Walang pwedeng umangkin sa lupa o kahit saan na mga butang diri sa ibabaw sa kalibutan, dili pwedeng angkunon. Yuta, kahoy, sagbot, o bisan na sa tubig na atong giinom, dili ato. Maski na ang atong kinabuhi, dili ato. So wala tay katungod nga moangkon. Pero ang amo lang, nag-adto mi diha para tan-awon ang gireklamo sa mga tao diha sa imuhang area. Tungod kay niduol sila sa amo dahil wala nimo gipaminaw ang ilang problema sa ilang mga yuta. So mao lang ni ang akoang masulti sa imo, Mayor, maghuna-huna ka bag-o pa maulahi ang tanan. Kay naa pa mo'y mga nakapending na kaso. Ayon sa mga ahensya ng gobyerno nga nagdiscriminate sa mga katutubo, naa pa mo'y pending nga kaso, pwede na ninyo i-check sa Quezon City Regional Trial Court. Unta, maeskwela pa ninyo ang inyuhang posisyon. Unta dili mo magpinataka. Daghan kaayog salamat sa mga nakadungog o nakakita, nakapanood kani sa akoang video. Manghinaot ko na masabtan ninyo, manghinaot ko na ibutang ninyo sa inyong mga huna-huna, dili ta magbinugo, dili ta magtinanga. Paminawon sa ninyo kung unsa ang tinuod, mag-imbestiga mo, dili mo magpinataka og sulti. Daghan kaayo salamat didto sa nakasabot og sa mga Tagalog, sa hindi nakakaintindi ng Bisaya, maraming salamat. Sa lahat ng mga nakakaintindi, pasensya na. Sa mga tinatamaan, bato-bato sa langit, sa mga opisyal na tinatamaan na inangkin na ang batas sa kanilang mga braso na ang sabi nila, iisa lang, gobyerno lang. No. Naa tay dalawang klase ng gobyerno. We have republic and we have public. So dapat ninyong maintindihan yan. So, simula ngayon, dapat alam na ninyo o ma-educate mo sa totoong batas na meron republic at merong public. Dapat ninyo intindihin yan. Huwag kayong bulag. I-apply natin sa sarili natin. I-open ninyo ang ating mga isip. Hindi lang kung ano lang yung naririnig nyo, yun na pakikinggan ninyo. Alamin nyo muna ang buong katotohanan. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bai Nus po ng Lumad Blaan Tribal Court.
Legit na Blaan Tribe, handang ipaglaban ang karapatan ng mga katutubo uban sa aking founder na si Bai Maya Lita Balandan Villamor at sa lahat naming mga opisyal, elders, councils ng Lumad Blaan Tribal Court. Maraming salamat.